Matapos makansela ang laban para sa heavyweight world title rematch nina Oumar Kane at Anatoly Malykhin, nagkaroon ng ilang pagbabago sa pagkakasunod ng mga laban para sa one one seventy-three sa November sixteen. Kung dati ay pang-anim lang ang Pacio versus Wakamatsu sa pitong world title fight, ngayon ay kinumpirma ng mga opisyal ng OneChampionship na gagawin sila bilang co-main event. Sa isang interview, kinikilala ni YuyaWakamatsu na si Pacio ay isang finisher na nakapagtala ng sampung panalo sa knockout at walo sa submission, patunay na delikado ang Filipino superstar saan man mapunta ang laban. Ngunit gusto raw ni Wakamatsu na ipamahlas ang kanyang stand-up fight. Ipapatikim niya raw kay Pacio ang unang knockout loss nito sa pag-akyat niya sa flyweight division. Sa panig naman ni JoshuaPacio, naniniwala raw siyang hawak niya ang key advantage. Wika niya, buhat noong twenty eighteen, lumalaban na siya sa five-round fight. Samantalang si Wakamatsu ay hindi pa kailanman umabot sa mga championship rounds. Ito raw ang pinakamalaking advantage ni Pacio kung sakali mang aabot ang laban sa championship rounds. Habang papalapit ang one one seventy-three event, parehong handa sina JoshuaPacio at YuyaWakamatsu na patunayan kung sino ang mas matatag. Nais ni Wakamatsu na ipakita ang kanyang lakas sa stand-up fight habang umaasa si Pacio sa kanyang karanasan at tibay sa mahabang laban. Tiyak na magiging mainit at kapanapanabik ang kanilang sagupaan.